Mega mega love shout out mga kabisay. Magandang umaga na medyo sagad ang init. Alas nuwebe pa lang ngayon mga kabisay, pero grabe ang init. At ayan, ay salamat at medyo kumulimlim. So siguro tatagal naman itong ating cellphone. Update update lang tayo dito sa aking mga tanim na halamang puno. Tulad ditong lansones, ayan oh. Kahit ganyan na yung kalaki mga kabisay, dinidiligan ko pa rin yan dahil sanay yan na laging dinidiligan. So mahirap namang hindi natin diligan ngayon. So samahan nyo ako mga kabisay, update update tayo. Papakita ko sa inyo ang ibang mga halamang puno na itinanim ko. Ito ay mga patanim ng may-ari ng Anne's Haven Farm na ito ngayon, at ang mga halamang kahoy ay medyo sakripisyado dahil sa sobrang init, tulad nitong mga rambutan dito. Pero okay naman sila at kahit papano ay lumalaban naman sa init ng araw tulad niyan. Ay ito pa, mas malago pa yung kanyang suporta mga kabisay kaysa sinusuportahan. At dito sa bandang pasilangan, ayan yung mga tinanim ko. Ayan, magkakasama yan. Halos magkasunod lang itong itinanim ko yung doon sa may talungan na ipinakita ko sa iyo last vlog ko. Pinakita ko sa inyo pala. Ayan. At medyo okay naman. At yung mga malunggay ay napakaraming suloy. Yung mga malunggay natin ay, ay maling, malunggay ko pala. Ay ito, sa awa ng Diyos ay malago. Dahil lagi ring nadidilig ang puno. Gawa ng ang pagdidilig ng ah, ang tawag dito, sili. Nasasabay sila. Ito nga lang mga kabisay ay puno na lang ang sumuloy dahil nabali iyan. Dahil sumubra ang hangin nung nakaraan ay Humapay siya, binali na lang namin. At ito, meron pa ditong mga lansones na ayan, pinapahirapan ng hangin. Napapaspas ang dulo ng dahon ng sanga. Nawawala ang dahon tulad na rin, oh. Dahil sa lakas ng hangin dito, ayan. So, let's go. Punta tayo sa mga kalamansi. At dito mga kabisay na andito yung mga kalamansi tulad na rin. Huling tanim ito mga kabisay at namumulaklak na rin. Pero tinatanggal ko pang ibang bulaklak niyan. At dito banda sa may papasok ay medyo kadidilig lang nito kanina. At ayan, wala nang laman ang ating lalagyan ng tubig. Ayan, maraming mga bulaklak. Tulad na rin, namulaklak na maigi. At iyang mga yan, mga huling tanim iyan. Ito lang ay medyo napuril. At dito, yung mga naunang tanim. Ayan, at tulad nito, may mga bunga na rin. Ayan, maraming bulaklak oh. Inabunuhan ko na kasi ito ng pampabulaklak, pampabunga mga kabisay, kaya ayan. Puro bulaklak ang kanilang mga sanga. Dito ganun din. Ayan. Namumulaklak ng lahat at siguro mga makamahal na araw ay i-sprayhan natin. At ayan, puro bulaklak yan mga kabisay oh. Diba? Alright. Punta tayo sa kabila. At dito mga kabisay, ganun din oh. Grabe na ang pamumulaklak ng mga kalamansi. Ito ay epekto na ng mga inilagay kong abono. Ah, mga dalawang linggo na. Ayan. Puro na sila may, uy. Meron namang hanapin natin ang puno. At iyay <clears throat> ito. Tanggalin natin ang puno para hindi siya makalago. Ayan.
At dito, ayan oh, grabe ang pamumulaklak. Hmm? Ganon din yun doon sa loob. Halos lahat mga kabisay namulaklak na. Ito yung kauna-unahang tanim ko ditong mga kalamansi. At ayan, puro may mga bulaklak. Tulad na rin oh. Tadtad ng bulaklak. At ito ganon din. Ayan oh, punong-puno ng bulaklak. Epektibo talagang gamitin ang Yara. Yara fertilizer. Ang very effective na magpabunga sa halaman. Ayan oh. So, ito yung ni-request ng nagpatanim na lagyan na ng abono. Kaya inabunuhan ko na lahat at sa awa ng Diyos ay ayan, epektibo naman. Alright. Sana all. Oh, grabe ang pamumulaklak nila. At dito naman sa bandang gilid ng daanan, ayan, kung makikita nyo, ay puro-puro malunggay. Lahat ng malunggay na inilagay namin mga kabisay ay tumubo. Kabilaan yan, ayan oh. At ang lalaki na. Ayan. Ito ay mga depensa laang sa pinakabakod. At ngayon naging uh, mga dahunan na. At dito yung mga itinanim kong puno, ayan. Hindi ko lang alam kung anong puno ito. Ito itinanim ko nung mga mahigit na isang taon. At din eh, mayroon din akong itinanim na atis. At ayan, nagpapalit na ng dahon. Ganda na. At ayun ang uh, duhat. Maganda na rin. At ang lago pa. At dito, mayroon tayong itinanim na mga daranghita. So ating puntahan mga kabisay, andun sa aking balag. At ito na, andito yung mga daranghitang tinanim ko mga kabisay. Ayan, mayroon na dito tayong isa. At naandito yung iba sa ilalim ng aking balag. Ayan. Ito ay bali Mag-iisang taon pa lang ito mga kabisay. Dahil itinanim ko ito ay Mayo. Mayo yun, katapusan ng Mayo. At ngayon ay ayan. Kaliliit niya nung itinanim ko mga kabisay. At ngayon sa awa ng Diyos ay ayan. Ang dami ng sanga at medyo magaganda na ang kanilang uh, dahon. Green na green. Ayan, no? At ayun, meron pang isa doon. Sampung puno ito mga kabisay ito. Ayan, tsaka yun. At siguro mga isang taon pa ay mamumunga na rin ito. Dahil nasa sampung buwan pa lang ito mga kabisay. May, April, ah, mag, ano na pala, mag-iisang taon na pala ngayong katapusan ng May. Dahil May ito itinanim ko nung pangalawang ulan sa Mayo. Ayan, lalaki na sila. At dito, mayroong mangga na tinanim namin nung anong mga dalawang taon na ito mga kabisay kasi uh, malapit na itong mamunga. Ayan o. Oh. At ang taas niya na. Itinanim namin yan mga kabisay ay kaliit. At dalawang sanga lang yan. Ngayon ay marami na. Ang dito nga lang ay medyo napurel dahil sinakyan ito ng kambing. Ayan o. Kaya hanggang ngayon may mga tukod pa siya. Dahil pag tinanggal ko yung tukod niya baka mamaya ay mabali uli dahil marami siyang dahon. Bali tatlong puno itong nabuhay dito mga kabisay. Limang puno yan ay namatay yung dalawa. Ayan. Kinukulapula ng uh, aking ampalaya. Pero hindi yan maaano. At dito may mga itinanim tayong tulad na rin. Kasabay ito ng mangga. At mayroon din tayo itinanim ditong coconut dwarf. Mayroon nga lang hindi nakalaki. Hanggang ngayon ay gayon pa rin siya kalaki. At yung isa ay namatay. Pero ito, hindi ito mamamatay siguro. Ayan o. Medyo bansot lang siya. Pero Ilang beses ko na yan nilagyan ng abono mga kabisay. Eh. Saan kayo nakakitang niyog inaabunuhan? <laughs> Pero walang epekto. At ayan oh, yung mga kasama niya. Ang gaganda na, ang lalaki na. Sampung puno yan mga kabisay na itinanim kong uh, coconut dwarf. Ayan. At dito. Ayan. Yun nga lang, isang mga kabisay ay namatay. Kaya ito ay nasa siyam na puno na laang. Dahil namatay yung isa rito. Gawa ng wala siyang natitikmang araw. Minsan bago siya mabasa ng ulan ay tulo laang. Dahil bihira siyang matamaan ng ano, ng araw, bihira ding matamaan ng ulan. Kaya namatay siya. Yun nga ang aking inaano, itong tanim kong rambutan na sana hindi siya maging apektado din dahil hindi naman siya, ayan o, hindi naman siya natatabingan ng malalaking puno. Ayan. At dito ay may tinanim din akong uh, miracle fruit na nasa dalawang taon na ito mahigit at mayroon siyang bunga. Ang laki ng kanyang bunga, hindi ko nga lang alam kung paano lutuin yan or paano, ayan o. Ang laki ng kanyang bunga mga kabisay. Lalaki pa yan. Yan ay miracle fruit. So ayan mga kabisay, maraming salamat sa inyo na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At salamat sa inyong lahat dyan na laging nakasuporta. Thank you so much mga kabisay. Happy Holy Week. Magandang magandang umaga. And God bless us sa inyong lahat. Pinagpalang umagang napakainit. Alright. Babus!